Panay ang buga ni Cleo ng usok sa hangin. Hindi naman makatingin ng diretso si Mang Romy at Aling Belen rito. Wala kayong nakita at wala kayong narinig. Maliwanag ba? Mariing dikta sa mag-asawa. Kapag sumuway kayo sa amin ni Briggs, malilintikan kayong dalawa. Nagkatinginan ang mag-asawa at tumingin sa hawak ni Briggs na baril. Sabay pang napayuko ang mag-asawa. Nang idispatsa sila ni Cleo, ay nanginginig pa ang mga tuhod nila sa takot. Sinasabi ko na nga ba't hindi gagawa ng mabuti ang kara ng dalawang iyon. Nanginginig sa takot si Aling Belen. Mangiyak-ngiyak na sinisi ang asawa. Sinabi ko naman sa iyo kanina na tumakas na tayo. Naipit patuloy tayo rito. Eh paano si Savannah? Nakita kong pinagbuhatan siya ni Briggs ng kamay kanina. Baka patay nila si Ma'am Savannah. Kawawa naman ang anak ni Arceo. Ay kung papatay nila, may magagawa ba tayo? Kung tumakas na kaya kaagad tayo kanina. Kung nakinig ka lamang sa akin na manganganib tayo sa nasaksihan mo, di sana mas natulungan natin si Ma'am Savannah. Napakamot sa ulo si Mang Romy. Tuluyan ang naiyak si Aling Belen. Pwede tayong dumiretso sa pulis sa bayan. Kapag nai-report natin yung insidenteng nakita mo, pwede na tayong di magpakita. Nayakap ni Mang Romy ang asawa. Huwag kang mag-alala. Mamaya papasok ako sa loob ng bahay. Tatawagan ko si Sir Greyson at hihingi ako ng saklolo. Ayoko. Humihikbing salag ni Aling Belen. Baka mahuli ka nina Cleo. Baka kung mapano ka. Natahimik saglit si Mang Romy. Tinitimbang sa isip ang sitwasyon nila sa bahay na iyon. Pagkaraan ay nailing ito. Kailangan natin kumilos at wala na tayong pagpipilian pa. Hindi rin tayo nakakasiguro na pagkatapos patayin, kung sakaling papatayin nga nila si Ma'am Savannah, ay hindi nila tayo isusunod. Romy, kapit ni mabuti ni Aling Belen sa asawa. Natatakot ako. Natatakot lalo na kay Briggs. Hindi kumibo si Mang Romy. Kung mayroon mang higit na kinatatakutan ang driver sa magkalaguyo, hindi si Briggs, kundi iyong babae. May si demonyo ang babaeng iyon. Kinagabihan ay maingat na pumasok ng bahay si Mang Romy. Sinubukang tumawag sa telepono na nasa sala, pero nabigo dahil pinutol na pala ni Briggs ang mga kawad ng telepono. Iniisip pa lang nila ni Belen ay naunahan na sila ng dalawa. Tulad ng pagkuha ni Cleo kanina sa susi ng kotse habang binabantaan sila. Alam ni Cleo na baka tumakas sila at dalhin nila ang kotse kaya hiningi na sa kanya ang susi at ibinato kay Briggs. Lulugo-lugong bumalik na lang sa servants' quarters si Mang Romy at si Aling Belen na naghihintay sa asawa ay hindi inaalis ang tingin sa veranda. Pasulpot-sulpot doon si Briggs, nakikiramdam. Oras na makita sila sa labas na ilang metro ang layo sa bahay, ay batid nilang hindi ito magdadalawang isip na barilin sila. Minabuti na lang ng mag-asawa na huwag lumabas ng servants' quarter hanggang di sila tinatawag ng mga ito.
Hindi naman mapakali si Greyson sa opisina niya. Hindi nakakatulog ang lalaki at hindi natatahimik ang isip. Tila may umuungot sa likod ng isip na balikan si Savannah at huwag titigil hanggat hindi nakikita at nakakausap ang dalaga. Sir, pasok ng secretary niya. Napirmahan niyo na ba ito? Abot ng secretary sa mga naka-folder na papeles na hindi na niya naaasikaso. Balikan mo lang, Miss Baldemor, sabi niya. Rerepasuhin ko pa. Natigilan ang secretary. Noong isang araw pa yun ipinasok sa loob ng pribadong kwarto niya, pero hanggang ngayon pala hindi pa niya napipirmahan. Pinagkibit balikat iyon ng sekretarya. You're the boss, sa isip-isip na lang nito. Pero biglang nanlaki ang mga mata ng secretary nang wala pang limang minuto ay muli siyang lumabas ng opisina. Sir! Mister Garchitorena, sir! Habol ng sekretary sa kanya. Nagmamadali ako, Miss Baldemor. Pero sir, ang mga four signatures niyo at ang meeting natin mamaya sa Segovia Engineering. I'll be back, sabi niya sa natitilihang secretary. But don't wait for me anymore. Sir! Napakamot ang secretary sa batok. Pero di na nagawang magreklamo nang magsara ang elevator at dalhin ang sakay nito sa ground floor. Ano ba yun? I'll be back daw, pero don't wait for me anymore. Nagdadabog bumalik sa pwesto niya ang secretary. Ang labo naman ngayong kausap ni sir. Gumawa na lang ng paraan ang secretary niya para sa kanya. Wala talaga sa sarili niya si Greyson. Ilang linggo nang sumasalipadpad ang isip niya. At ang dahilan ay si Savannah. Nao-obsess na nga siguro ang lalaki. Pero hindi nito masisi ang sarili. Tulak ng dibdib ang ipinagkakagayo nito. Dahil kung isip ang mas nakakapanaig sa isang tulad nito, baka isubsob na lang nito ang isip at konsentrasyon sa trabaho kaysa maghabol ng babae. Parang palaso ang kotse nito habang patungo sa mansyon ng mga Garcia. Parang a matter of life and death ang sitwasyon. Savannah! Savannah! Buksan mo tong pinto. Kalabog ni Greyson sa pinto ang matigas ng sapitin ng bahay ng dalaga. Gusto kitang makausap, Savannah. Alam kong nariyan ka. Naririnig ni Savannah ang tawag sa kanya ni Greyson, pero nakatulala siya sa kama. Kung may tulong man siyang inaasahan, hindi ang tulong na magbubuhat kay Greyson ang nais niya. Para siyang palay na nagpadala sa hangin at kusang lumapit sa manok. Hello, Savannah. Bati sa kanya ni Greyson nang minsang dalawin nito ang kanyang ama. Nasilip na nito si Arceo sa may tera sa likod bahay, pero sukat sinadya pa siya sa pagkakaupo niya at tahimik na pagbabasa sa may lanay nila. May kailangan ka, Mister Garchitorena? Tanong niyang hindi iniaangat ang mukha. At bakit naman niya aangatin pa ang mukha? Alam niya niyang nangingislap ang mga mata ng kausap habang nakatingin sa kanya. Wala naman, Savannah. Napansin ko lang na nag-iisa ka dito. Baka gusto mong samahan kami ng ama mo sa terrace. Baka ikaw gusto mong sumali sa aming usapan. I'm sure hindi ako mag-i-enjoy sa magiging topic niyo. Bakit hindi mo lang puntahan si Daddy at baka naiinip na sa'yo? I'll be fine here, Mister Garchitorena. Ngayon ko palang uumpisahang basahin tong novel na nabili ko.
At naumpisahan ko na nga sana kung hindi ka lang istorbo. Gusto niyang idagdag pero agad ding pinigil ang bibig. Nahalata siguro ni Greyson ang iritasyon niya. Bueno, kung yan ang gusto mo, sabi nito, iiwan na kita. Good, sa isip-isip naman niya. Pero nagtaka siya nang manatiling nakatabing ang anino nito sa kanya. Nakaupo kasi siya at nakatayo si Greyson sa tapat niya. At bago pa niya ma-realize ang kalokohan ng lalaki, ay lumipad na ang tingin niya sa mukha nito. You have a very nice pair of hands, Savannah. Hands? Namukha ang mula. Anong hands ang sinasabi nito? Eh sa boobs niya nakasilip ang lalaki. Nang salubong nito ang tingin niya, ay kitang-kita sa mga mata nito ang kapilyuhan. Nakatago din sa pilyong ngiti ang kamanyakan. Mister Garchitorena, bulalas niya sa inis, hindi ako bulag para hindi makita kung saan talaga naglilima yun ang mga mata mo. At hindi ako tanga para hindi maramdaman na ever since ay pinagnanasaan mo ako. Napamaang si Greyson. Hindi totoo yan, Savannah. Hindi kita pinagnanasaan. Ang tamang salita siguro ay nakakalokang ngiti nito. Ay hinahangaan kita, hindi pinagnanasahan. Hmm, lokohin mo ang lelang mo. Mabilis niyang hinila pataas ang kwelyo ng damit niya. Kilala na kita at mas kilala ka ni Daddy. Kaya huwag mo na akong balahin dahil wala kang mapapala. Napasulyap si Greyson sa terrace. So naibisto na pala ako sa iyo ni Arceo. Lahat ng pumupunta ritong lalaki, may asawa man o wala, ay naibisto na sa akin ng ama ko. Kaya bago mo ako pasikatan, ngayon pa lang ay sinasabi ko na sa iyong basa na ang papel mo. Umayos siya ng upo, patalikod kay Greyson. Narinig naman niya ang mahinang tawa ng lalaki. Eh kung basa na pala ang papel ko, bakit kailangang mailang ka pa sa akin, Savannah? Bakit hindi na lang tayo maging magkaibigan? Magkaibigan? Napalingon siya sa lalaki. At nahuli na naman niya ngayong nagpipiesta ang mata nito sa legs niyang nakakross at kumukuyakoy sa ilalim ng salaming mesa. Hindi ko kailangan ng isa pang kaibigan, mariing sabi niya. Sumulyap siya sa daddy niya. Kontento na ako sa kaibigang natagpuan ko. Hindi malisyoso at hindi manyak. Natawa naman si Greyson. Hindi ako manyak. Mahusay lang ako mag-appreciate ng kagandahan tulad ng sayo. Masama bang hangaan kita, Savannah? Sumubo na ang inis niya. Napatayo siya. Bigla namang humarang si Greyson sa daraanan niya. Savannah, huwag mo akong mahawak-hawakan. Maagap na babala niya. Umaalon ang dibdib niya sa inis. Hindi niya ay maintindihan. Ano bang meron na sa lalaking ito na nagpapasulak ng dugo niya sa bahagyang kibot, biro o panunokso lamang? Ito na ang huling paglapit at pagkausap mo sa akin, Mister Garchitorena. Kung ako lang masusunod, ito na rin siguro ang huling pagkikita natin sa balat ng lupa. Natawa si Greyson. Do you really hate me, Dutchman?
Much more than you can imagine, Mister Garchitorena, sabi niya sa naniningkit na mga mata. And even if you were the only last creature on earth na makakasama ko kapag nagkaroon ng nuclear holocaust, I'd rather die with the others habang nagfo-fall out pa lang. Biglang nawala ang masayang aura sa mukha ni Greyson. Biglang naging seryoso ang mukha nito. Maging ang tingin sa kanya ay biglang nanlamig. Very well said, Savannah. Parang nirehearse mo ang nasa isip kung paano mo ako pasasakitan. Kung bulong ni Greyson, kung nasa loob ka lang ng palasyo ko, kanina pa kita pinatulan. Biglang namula ang mukha ni Savannah. But of course, I won't harm you na katulad ng iniisip mo. I will just put you in my bed and make love to you. Really? And make love to you and make love to you hanggang sa mag-subside ang galit mo sa akin. Paulit pa rin ito. Lalong namula si Savannah. Ang kabron dinudumihan pa ang isip niya. Tapos ka na, Mister Garchitorena? Inis na tanong niya. Tapos ka na bang magpantasya? Nangiti na si Greyson. Hindi ako nagpapantasya. Sinasabi ko lang sa'yo ang maaari kong gawin sa'yo para mawala na yung inis at galit mo. Gusto mong maalis ang inis at galit ko? Tanong niya. Then do me a favor. Take a hike, Mister Garchitorena. Umalis ka sa harapan ko at kung maaari, huwag ka na magpakalat-kalat pa rito. Tinitigan siya ni Greyson. Nagngingitngit at nangingislap ang mga mata. Maging ang mga labi nito'y halatang nagpipigil lang na pagtawanan siya. Okay, as you wish. Pero konting renda sa dila, Savannah. Biglang babala nito bago tumalikod. Baka biruin ka ng tadhana. Baka dumating ang panahon na yung inaayawan mo, ang siring palang makakatulong yun mo. Huwag kang umasa. Manalangin ka pa sa lahat ng santo. Imposibleng mangyari ang mga kalokohang sinasabi mo. Tinapunan lang siya ni Greyson ng nakakalokong ngiti. At lumayo na pasipol-sipol pa. Nagngingitngit ang loob niya, pero wala siyang nagawa. Nasira ang buong maghapon niya. Savannah, narinig niya ang sigaw uli ni Greyson sa harapan ng bahay nila. Napukaw siya sa paggunita sa una't huling engkwentro nila ni Greyson noong buhay pa ang daddy niya. Dumungaw siya sa bintana at nakita siya nito. Savannah, mag-usap tayo. Kausapin mo kahit sandali lang. Savannah. Bumukas ang pintuan ng kwarto niya. Lumapit si Briggs sa kanya at tinignan kung sino ang dinudungaw niya. Natigilan naman si Greyson. Parang nabuhusan ng malamig na tubig sa ulo nang makitang katabi ni Savannah ang anak ni Cleo. Ano naman ang kailangan mo ha? Si Cleo. Nilabas na nito si Greyson. Bakit ba nambubulahaw ka? Anong ginagawa ni Briggs sa kwarto ni Savannah? Galit na turo ni Greyson sa kanila. Anong ginawa niyo kay Savannah? Napasulyap si Cleo sa kanila. Napansin ang pananahimik niya sa tabi ni Briggs. Wala, mataray na sabi ni Cleo. Wala kaming ginagawang masama kay Savannah. Puro kabutihan ang intensyon namin sa anak ni Arceo. At dahil diyan, biglang hirit ni Cleo. Napag-usapan na nga namin magpakasal na lang sila para magpatuloy nila ang naumpisa naming pag-ibigan ng yumao kong asawa. Ano kamo?
Pag-iibigan, bingi ka ba? Pakli ni Cleo. Pag-iibigan? Takang tanong ni Greyson sa sarili. Anong pag-iibigan? Anong katarantaduhan ang sinasabi ng babaeng ito? Hindi ang klase ni Briggs ang magugustuhan ni Savannah. Bulalas ni Greyson sa galit nang makabawi sa siya. Kailangan linlangin niyo muna si Savannah bago niyo siya maipakasal sa hindi niya gusto. At sino ang klase ng lalaking magugustuhan ni Savannah, si Greyson? Ikaw? Galit na rin tungayaw ni Cleo. Alam ni Savannah ang kalibre mo sa babae. At kaysa mapunta si Savannah sa'yo, tuturuan na lang niya ang puso niyang mahalin ang anak ko. No, muling napasulyap si Greyson sa kanya. Savannah, hindi mo magagawang pilitin ang sarili mo. Sigaw ni Greyson sa isip. Kung tuturuan mo ang puso mong umibig.